Yan po mga kababayan, uh, isishare ko po sa inyo ngayon ang mga kandidato sa pagkasenador na sigurado na ang panalo mga kababayan. one hundred percent na mananalo po ang mga ito mga kababayan. Okay? Tatlong pangalan lang po muna ang ibibigay ko po sa inyo mga kababayan na imposible na po na matatalo ang tatlong ito mga kababayan. Okay? At syempre ipapaliwanag ko po sa inyo bakit ko po nasabi yan. Okay? At syempre magbibigay tayo ng katibayan mga kababayan. Okay? At kapag natalo ang mga ito, <laughs> ah, bahala na kayo kung ano po ang ah, masasabi nyo. Okay? Ito po ang unang pangalan ng kandidatong pagkasenador na walang katalo-talo mga kababayan. Okay? Ito po number one si Bong Go mga kababayan. Okay? Si Bong Go po ay kahit saang survey, ma mapa ano man mapakabila na survey o mapapabor sa P D P na survey, pasok lagi ito si Bong Go mga kababayan. At minsan nagna-number one pa po ito <laughs> mga kababayan. Eh, ibig sabihin, imposible na po na matatalo si Bong Go mga kababayan. Eh, pwede na po natin gawin itong basihan para uh, sigurado na, ang uh, masasabi po natin na sigurado na po ang panalo ni Bong Go. Eh, kasi kahit sa ang survey, pasok siya at minsan number one po po mga kababayan. Eh, kaya ito po ang uh, katunayan sa sinasabi ko na uh, mga isa sa mga kandidato na walang katalo-talo at imposibleng matatalo mga kababayan. Okay? Kaya itong si Bong Go ay pwede na pong mag-celebrate mga <laughs> kababayan. Okay? Panalo na po, sigurado na po ang panalo. Kapag natalo pa ito, nako, ewan ko, bahala na kayo. <laughs> Okay? Yan po ang number one po natin mga kababayan. At ito po, number two, si Bato de la Rosa mga kababayan. Siyempre, katulad po ni Bong Go na sa lahat po ng survey, pasok po si Bato de la Rosa. Okay? At minsan number one, minsan number two, si Bato de la Rosa mga kababayan. Okay? Kaya isa din po sa uh, sigurado at pwede nang mag-celebrate itong si Bato de la Rosa mga kababayan. Okay? Kaya Bong Go at de la Rosa, sigurado na ang panalo. Congratulations mga kababayan. Okay? Uh, sana walang walang kukontra po nito mga kababayan sa lahat po ng mga anti-Duterte. Matibay po ang katibayan po natin kahit sa mga survey po ninyo na tinatangkilik po ninyong survey ay nangunguna at laging nandun ang mga pangalan.
Si Bong Go at Bato. Okay? Kaya wag na po kayong kukontra. Kasi parang sinasabi nyo na uh, mali ang mga naglalabasang survey kapag kinontra po ninyo ito. Okay? Kaya lagay na po natin sa listahan Bato de la Rosa, Bong Go, bagong senador sa twenty twenty-five. Okay? Kaya yan po, dalawa na po mga kababayan. At ang pangatlo mga kababayan, itong si Cong Marcoleta. Okay? Si Cong Marcoleta po ay uh, masasabi ko po na sigurado na ang panalo dahil po mga kababayan, uh, si Cong Marcoleta ay isang kaanib sa I N C. Tapos kung ibuboto po siya sa mga kaanib sa I N C, uh, palaga sampu lang po. Tapos uh, palagay po natin limang milyon ang membro po ng I N C. Lamang na po ng limang milyon itong si <laughs> Marcoleta mga kababayan. Okay? At hindi lang yan, ang pangalang Marcoleta ay nasa mga survey din po, mga lumalabas mga kababayan. Gaya po itong survey na bagong labas, itong uh, Publicus Asia po ito mga kababayan. Napasok si Marcoleta pang number twelve po siya. Okay, nasa dulo lang, pero ang ginawang survey po ay kakaunting tao lang po ang tinanong. Okay? Isang libo lang yata mga kababayan. <laughs> Okay? Kaya si Marcoleta malaki na po ang lamang, tapos ay, ang pangalan niya nasa survey. Kaya silang tatlo ay uh, masasabi na natin na ito po ang mga bagong senador po natin sa twenty twenty-five <laughs> mga kababayan. Okay? Kaya itong tatlo pwede na pong mag-celebrate. Okay? Sana walang kukontra kasi ang basihan po natin ay matibay kapag hindi kayo sumang-ayon para na rin ninyong sinabi na peke ang mga naglalabasang survey. Okay? At ito po, panoorin po natin, pakinggan po natin mga kababayan, itong uh, survey na ginawa po mga kababayan. Ito po yung naging resulta mga kababayan. Okay? Pakinggan po ninyo at panoorin po natin kung sino po ang mga nangunguna at pasok mga kababayan. Ito po.
With, with four hundred thirty-five thousand seven hundred eighty-one votes. Oh. Yan, ganyan kadami, hindi katulad ng survey nila na i-, isang libo lang ang bumoto, one five lang ang bumoto, two thousand lang ang bumoto, tapos konti lang. Konti lang yung nakalagay na pangalan.
Hindi lahat. Ito, sixty-six senatorial candidates to choose from. Okay? Accumulated survey forms and recorded five point two millions in total engagement. Ganun po katindi. Sinong top one? Bong Go. Sinong top two? De La Rosa. Sinong top three? Pastor Quiboloy. Top four? Marcoleta. Top five? Jimmy Bondoc. Lahat po ng P D P pasok. Yung siyam po pasok. Alam mo kung bakit naniniwala ako dito? Dahil taong bayan na nagsasalita. With four hundred thirty-five thousand seven hundred eighty-one votes, oh, yan, ganyan kadami, hindi katulad ng survey nila na i-, isang libo lang ang bumoto, one five lang ang bumoto, two thousand lang ang bumoto, tapos konti lang. Konti lang yung nakalagay na pangalan.
Yan po mga kababayan, malinaw po. Itong survey na ito ay napakaraming engagement ang nakuha, pa five million po mga kababayan. At ang bumoto ay four hundred thousand mahigit mga kababayan. At ang mga nangunguna ay P D P mga kababayan. Okay, hindi ko pa nabanggit dyan si uh, uh, Pastor Apollo Quiboloy mga kababayan na marami din pong membro. Okay? Kaya silang lahat sa mga P D P ay uh, siguro kung hindi papasok lahat ay uh, <laughs> marami ang papasok po talaga mga kababayan. Okay? Kasi lagi pong sinasabi po ng mga, mga solid uh, Duterte supporters mga kababayan na street vote ang gagawin po nila. Okay? Kaya ang P D P ay uh, pwede na pong mag-advance ng celebration mga kababayan. <laughs> Kasi uh, yung sa kabila ay wala yan. Ito si Bam Aquino at ito si Kiko Pangilinan biglang pumasok sa mga survey mga kababayan. Biglang uh, hindi ko alam bakit uh, biglang lumakas po ang mga ito. Uh, siguro uh, dahil po sa pag-aklas o uh, pag-alis po ni Imee Marcos at ni Villar po yata mga kababayan. Baka itong dalawa ay lilipat po sa alyansa, kaya siguro baka uh, siguro yan po ang dahilan bakit nasali ito sa mga <laughs> survey mga kababayan. Hindi ko alam. Basta yan po mga kababayan ang mga uh, siguradong uh, kandidatong senador na pwede na pong mag-celebrate mga kababayan. Yang tatlo na yan na nabanggit ko, si Bong Go, si Bato, at si Marcoleta ay one thousand, masasabi na po natin one thousand percent na psh, panalo. Panalo na po talaga mga kababayan. At yung ibang P D P laban ay uh, pasok din po yan. Pero hindi, hindi pa po gaanong Uh, masasabi po natin one hundred percent mga kababayan. Siguro mga ninety-nine point nine. <laughs> Yan lang po mga kababayan, at paki-comment na lang po kung ano po sa tingin po ninyo, kung tama ba itong mga pinagsasabi ko o mali. Okay?